Ngayon guys, ito, magpiprito ako. Bukas pa to guys. Pinababad, bababad ko lang siya guys ng magdamag. Itong ating manok. Isang buo yan guys. Tapos, biniak ko siya sa gitna. Bali dalawa to guys. Tapos, yung isa guys, oh. Susunod ko tong i-marinate. Ito, ilalagay siya sa plastic guys para masipsip pati yung, ayan yung, yung ano niya, yung pinaka, ano ng pinagbabara natin. Ayan yung toyo, paminta, tsaka seasoning, liquid seasoning. Naglagay ako dyan guys. Ito na guys, so yung aking isa. Ito, inano ko na siya guys, nilagay ko na sa plastic. Tapos ito, ipa-plastic ko na ulit guys para babad na babad siya guys, guys sa ating minarinate. Ayan. Minarinate na manok. Ito guys, oh, pinagpatong ko siya. Oh. Hindi ko lang guys yan ilagay sa, hindi sa freezer ko yan ilalagay guys. Dapat sa chiller, kaya lang hindi siya kasya guys. Tingnan ko. Ito guys, so nagkasya sa, sa chiller. Pero nilagyan ko yan guys ng plastic sa ano, sa ilalim. Guys, ngayon guys, magluluto akong carrot cake. Ito guys, yung dry ingredients. Ito yung wet ingredients. Ito yung aking carrots at saka yung ating walnuts. Ito guys, inubin ko na to pero i-grind ko to guys para pino bago ko ihalo dito sa ating ating carrot cake. Ayan guys. Guys, yung isa, yung isa andun pa rin sa chiller. Iaano ko na to guys, ipiprito. Ito na guys, tinano ko muna siya. Ayan o. Kasi sabi ko baka matilamsikan ako. Ayan siya guys. Guys, yung nagawa kong cake. Tapos ito guys, yung parang ano, bento cake. Ganyan yata yung kalaki. Tapos ito yung dalawa. Ito kay nanay. Ito rin kay Alex. Kasi birthday din niya. Ayan. Mamaya guys, ang ipa-frosting ko dyan ay cream cheese. Mainit-init pa siya guys. Dapat yung kahapon. Eh naglaba ko guys. Kaya hindi ko na naman siya nasikaso kahapon. Hindi sana ako nagawa, to, nagawa ko yung kahapon guys. Nag, nag-frosting na lang sana ako ngayon. Maya-maya guys, maga pa lang naman. Ano pa lang naman, eleven twenty. Guys, yung isa, oh, ayan. Tapos yung isa, nakasalang pa siya. Tapos ito pala ulit guys, nagawa ako ng putok-batok. Ayan. Ayan siya guys, nakasalang. Ayaw ko buksan, pumuputok. <laughs> Natatakot ako mga guys. Ito yung buksan natin yung pangalawang manok. Ayan siya guys. Oh.
Ito na guys yung aking isang cake. Ayan. Nilalagyan ko na siya ng cream cheese. Ay, yung cream cheese ko pala guys, sinaluan ko ng konting ano, whipped cream. Ayan siya guys. Ito na siya guys. Simple lang to guys. Oh, ay, maano. Tapos, lalagyan ko lang siya guys ng ating tawag dito. Andito pa yung pinantusok ko sa cake. Yung walnuts guys. Ayan yung grind ko. Lagay lang natin sa ibabaw. Ayan. Ilinis ko na guys yung ano, gilid nito. Lilinisin ko ulit at na ano ng ating walnuts. Ayan. Hindi ko na to guys lalagyan ng design na. Lalagyan ko lang siya ng isang kandila. Ayan, ayan, ayan siya guys. Hmm, diba? Hmm. Ito guys, ilagay ko muna sa ref para medyo tumigas yung ating cream cheese. Ayan. Ito guys yung pangalawa. Pasok ko muna para medyo tumigas yung ating cream cheese. Ayan. Tapos mamaya ko nalalagyan siya ng, ng ano, ng walnuts. Lagyan ko na pala guys para ano. Para mas makinis-kinis itong nagawa ko guys ng isa. Ito kasi yung isa, kila Nini ito guys. Kasi birthday din ni Alex. Kaya ginawa ko din isang cake. Ito na siya guys. Lagay ko muna sa ref. Tingnan nyo guys, yung ginawa ko kanina, dalawang maliit na cake. Alam nyo guys, nakalimutan ko pala lagyan yung cream cheese ng butter. Kaya sabi ko, parang may kulang. <laughs> Kaya ginawa ko guys, nag, ano na lang ako ng whipped cream. Ayan, oh, nag-mix ako. Ayan. Tapos, yung, yung natira kong, yung natira kong ano, tawag dito, cream cheese, hinalo ko dito guys. Yan, pinalaman ko siya dito. Tapos, ito na lang ang ibibigay ko kay nanay guys. <laughs> Pasaway si Manay mga guys. Ayan. Ayan, ilalagay ko to guys sa ibabaw. Pero may palaman ako sa ilalim. Dito ko na lang siya like, sa ano, clamshell nilagay.
Kasi wala akong box guys na size, ano, size nine. Ay, size ten pala kasi pag size eight ang gawa mo ng cake guys, kailangan ang ano mo size ten para medyo maluwag siya guys. Oh, ito na siya guys. So, lagyan na lang natin ng, may tira pa ako nito guys. Ayan. Tapos, hanapin ko parang may karot, ano pa ako dito, yung pan-design. Hindi ko na guys siya nalagyan kasi nilanggam yung ano ko yung, yung parang carrot candy, yung pan-design. Nilanggam guys. Ito, ganito na lang ko sa may re-ribonan ko na lang siya guys. Tapos, ilagay ko dito sa ibabaw yung kandila. Asan na ba yung ano ba yung scotch tape natin? Dali, ilagay natin to dito. Dito na lang kasi magre-ribbon si mama. Mm. Ay, mamaya na magre-ribbon pala tayo. Mamaya.
Ribbon?
Guys, yung aking cake. Tapos ito yung cake din Nini. Nilagay ko na lang dito <laughs> sa plasticware nagkasya. Yung manok at saka yung putok-batok. Ito naman guys, yung pansit bato. Tapos nilagyan ko ng putok-batok guys. Parang lechon kawali din yan guys. Ewan ko lang kung magustuhan nila yan. Tapos ito yung aking manok. Ayan. Teka lang yung ano pa.